Sa gitna ng madilim na kagubatan, ang buwan lang ang nagbibigay liwanag. Isang iyak ng sanggol ang pumuno sa katahimikan. "Hello? May tao ba dyan?" Tanong ng isang lalaking naglalakad mag-isa. Walang sumagot. Sinundan niya ang tunog, tinataboy ang mga sanga. Sa isang banda, nakita niya ang isang sanggol, tahimik, nakahiga, napapalibutan ng anino. Biglang gumalaw ang sanggol at tumingala. Sa ilalim ng buwan, kumislap ang mga mata nitong kakaiba. Napaatras ang lalaki, kinikilabutan. Ang anyo ng sanggol ay nagbago, mahahaba ang mga kamay at ang mga anino sa paligid ay tila gumagalaw. Biglang nawala ang sanggol, at ang paligid ay binalot ng katahimikan. Habang umaalis ang lalaki, narinig niyang may yabag sa likuran, tumakbo siya, ngunit hindi niya maalis ang pakiramdam na may nakatingin mula sa dilim.